Shout out sa inyo lahat mga idol. Yan ang buhay namin dito mga idol. Buhay disyerto mga lods. Ang aming hakutan sa disyerto mga idol. Yan, oh. Crusher area mga lods. Ito pala yung crusher area. Hindi pa umandar mga idol kasi parang may nilalagyan pa ng grace, grasa ba, grasa. Yan mga mate-, mga materialis. Sari-saring materialis mga idol. Ano? Hakot, hakot, hakot. Alas singko pa lang dito mga idol. Ta- mataas na yung araw. Alas singko pa lang. Ayan, no? Salamat mga idol.